Hello po mga kalaki, magandang umaga po sa ating lahat. Ayan po, mag-aalas singko na po mga kalaki. Ito po ang itsura ngayon kapag mag-aalas singko na, sarado pa yung mga ibang establishmento. Yung iba naman, twenty-four hours na nagbubukas na pero sarado pa yan. Andito po tayo ngayon sa Session Road po sa Baguio City mga kalaki. At syempre po, ikaw po mismo ang unang gising na ba dyan? Ikaw ang unang makakakuha ng mga lucky numbers natin mga kalaki. Kailangan kasi, kailangan unang araw natin sa Baguio, kailangan uh, at talagang ang bibigay natin mga lucky numbers ay talagang special. Di ba mga kalaki? Yan, may taxi. At syempre po mga kalaki, kung ready ka na na kunin ng mga two-digit lucky numbers, abay, eto na mga kalaki, ibibigay ko na sa'yo. Kaya Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo, handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan po mga kalaki. At syempre po, eto na po ang mga two-digit lucky numbers. Umpisahan. Ang ginaw, ang ginaw, ang ginaw, ang ginaw. Ang ginaw. Umpisahan po natin sa Mindoro, two twenty-three. Oh, galing, maginaw. Marinduque, eight five. Caloocan, seven twenty-four. Muntinlupa, thirty thirty-six. Palawan, one fifteen. Zambales, fourteen Gs. Apayao, seven nineteen. Quezon City, twenty-three fifteen. Pampanga, one four. Pangasinan, twelve six. La Union, four seventeen. Ilocos Sur, nine five. Nueva Ecija, three, ano ba yun? three eighteen. At siyempre, Nueva Vizcaya, fourteen one. At Masbate, thirty-five thirty-two. Cebu, eight four. Aklan, twenty-one five. Aurora, two six. Quezon, thirteen four. Olongapo, seven nine. Uh, Davao, two eleven. Tarlac, eighteen three. Quirino, twenty-four twenty-two. Bacolod, seven nineteen. Cavite, one twenty-four. Taguig, twelve twenty-six. Ayan po mga kalaki. At Romblon, thirteen thirty. Angono Rizal, eight nine. Montalban Rizal, one sixteen. Antipolo Rizal, twenty-two thirty. Taytay Rizal, seven fourteen. Cainta Rizal, fifteen thirty. San Mateo Rizal, thirty-one eighteen. Isabela, twenty-seven twenty-two. Tuguegarao, twenty-one fourteen. Roxas, twenty-seven five. Capiz, nine eleven. Bohol, ten thirteen. Bulacan, eleven thirty.
Baguio, yan, Baguio, ito na po ang two-digit lucky numbers mo. Number eight, sixteen. Ayan po mga kalaki. At syempre Bicol, twenty-three, eleven. Batangas, fourteen, tres. Bataan, one, two. Butuan, five, six. Benguet, thirty-four, thirty-seven. Iloilo, twenty, twenty-three. Ayan mga kalaki. Putulin muna natin sa Iloilo para po sa mga masusugid nating mga followers dyan na nakatutok po lagi po everyday po. Kahit giniginaw po, ayan. Dapat po, uh, hu, ang ginaw, ang ginaw. Dapat po maka, nakatutok po kayo sa mga uh, tunay na account namin na para po makatanggap kayo ng mga legit na mga lucky numbers everyday po. Hanapin po sa Facebook nyo ang Red Parunquin na meron pong three hundred seventeen thousand followers. Check kami po yan. At uh, meron din po kaming second account, Red Parunquin po, na naka-yellow t-shirt ako na may fifty thousand followers at Aris Gatchalian. At meron din po kami mga kalaki na na mga uh, YouTube account po, uh, Red Parunquin po na may uh, sixteen thousand five hundred followers. At syempre po TikTok, meron po kami four hundred twenty-three thousand followers. Ayan po yung mga legit na account mga kalaki na uh, dapat nyo pong i-follow. Tapos humingi po kayo ng mga lucky numbers dyan. Pasensya na po, giniginaw talaga ako. Nanginginig ako sa ginaw. At pwede po kayo dyan magpa-code. Kapag nakita ko pong kayo po ay naka-follow, comment ng comment, share ng share ng video at naka-heart. Ayan po, automatic, padadalan ko po kayo ng lucky numbers agad-agad. At syempre mga kalaki, ang mga lucky numbers namin libre po ito, walang bayad pag napanood niyo po sa Facebook, sa YouTube, sa TikTok. Ayan po, private consultation po ang may membership fee at good for three months po ito. Kami po ang magbibigay sa iyo ng mga tatayaan mo sa loob ng three months. Ayan po. Kami po ang magko-code sa iyo. Malay mo naman yung birth month at birth year mo pag na-code ko ay siguradong lalabas. At syempre malay mo swerte yan, diba? Ikaw na ang susunod na maipopost namin na winners dito sa aming Facebook. Kaya tutok na mga kalaki sa mga magpapamember po. Make sure po na makakausap niyo po ako bago po kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako po at hindi po ibang tao mga kalaki. Okay, kaya ano pang hinihintay mo mga kalaki? Ituloy na po natin ang mga two-digit lucky numbers po para po sa ating lahat. So eto na po mga kalaki, ang Leyte, five twenty-six, Samar, twelve twenty-four, Parañaque, five fifteen, Manila, seven eighteen, Pasig, thirty-one thirty-eight, San Juan, twelve sixteen, Marikina, eight twenty-one at Tabuk, twelve fifteen. Ayan po mga kalaki ang ating mga lucky numbers sa mga two-digit. Takbo na po sa mga suki nyong outlet, gising na. Make sure po na irarumble niyo po mga two digit, three digit at four digit para mabaliktad man po ang numero mga kalaki, panalo pa rin po tayo. Okay, at sa mga ito, sa mga nagpapa-shoutout po kanina, ito na po. Shoutout po kay Edelberto Andalan. Edelberto Andalan ng ano to? Aklan. Uy, sa Aklan tuwa. Saan tuwa? Sa Boracay tuwa. Sana mapunta naman ako dyan sa susunod sa Boracay. Hello po sa mga Andalan family. Maraming salamat po sa mga panonood niyo po sa amin ng walang sawa. At syempre po sa mga ano to, sa mga pasalubong vendor po. Ayan po, pasalubong vendor po diyan po sa may San Miguel, Bulacan. Uy, hello po sa mga sa Hinulugang Taktak. Ay, Hinulugang Taktak. Sa Biak na Bato. Ayan po, Biak na Bato po mga kalaki sa Bulacan po, sa San Miguel. Shout out po sa mga tindera po dyan, mga pasalubong. Hello po at nais po namin alagaan yung mga lucky numbers namin na at nawa po uh, pagka nanalo kayo, sabihin nyo naman kasi ang dami-daming nananalo. Ang dami-daming nananalo, hindi po sinasabi sa amin. May mga nagsasabi po, alam niyo po yung mga nagsasabi na nanalo sila, mananalo at mananalo ulit kayo dahil hindi kayo nagsisinungaling. Yung ibang nanalo, posible, alam mo, nabigyan ko yun, na, na ano ko yun, nabigyan ko siya, tas lumabas yung number, maraming nanalo, tas hindi siya nagchat sa akin. Okay lang yun. Wala namang problema yun, di ba? Kaya mga kalaki, tutok na rito. At syempre po, gising na para ang mga lucky numbers namin makuha mo na. Tayaan mo na agad.